Magsisimula na naman ang panibagong araw ng ating buhay, nanay. O ayan, ang kasama ko ang aking makulit na anak. Siya ang naggumagawa ng kanyang breakfast. Sabi niya, "Mama, lagyan mo ng peanut butter." Gusto niya siya maglagay, pero sabi ko ako na lang kasi gagamit tayo ng knife. O, diba? So ayan na nga, magluluto tayo ngayon ng pagkain Pinoy, panlasang Pinoy. Gagawa tayo ng pansit. So ito na nga mga kasimple, magpe-prepare na tayo. Meron tayong pork at shrimp. O, diba? So yun ang paborito ng aking mga anak na pagkain. So ito na, magsisimula na tayo mag-prepare ng ating pagkain. Magluluto tayo ng pagkain Pinoy. Alam mo yung, yung pagkain Pinoy mo ba na kahit nasaan ka na lugar, pwede mo makakain pa rin. O diba? Parang nasa Pilipinas tayo mga kasimple. Kaya sobra-sobra talaga mga kasimple kapag nagluluto talaga ako, hala. Pang one week na yan mga kasimple. Siyempre, mag-share pa rin tayo sa ating mga kaibigan. Ayan, yung mga kaibigan nating malapit-lapit sa atin, mag-share tayo. O diba? So, gumagawa tayo ng repolyo, carrots, at saka atsal. Ang pang, ang pang himagas pala natin dyan mga kasimple is, ano, shrimp at saka uh, pork. So, meron tayong kanton na dry at saka meron tayong bihon. So, ihahalo natin yan sila. So, everything is prepared na. Ayan, yung ating mga ingredients. Magluluto na tayo. Sisimulan natin. Siyempre, painit muna ang ating kaldero na pungog. Ayan, lalagyan natin ng mantika. Ang ating uh, bihon, lalagyan natin ng mainit na tubig para mabilis na lang mamaya, i-mix na lang. O, diba? So, pagkatapos nyan, lulutuin na natin ang mga ingredients at saka pork. Ayan. So, may mix-mix natin. Pa-brown muna natin bago natin lagay ang karne. Ayan. So, lulutuin muna natin ang karne mga kasimple bago i-mix ang mga gulay. Sobrang sarap yan mga kasimple. Yummers. Ayan, luto na. Lalagyan natin ng soy sauce and everything, mga ingredients. So, hindi ko na lahat ipinapakita sa inyo kung ano nilalagay ko. Baka magaya nyo ba? Charot. So, ayan na. Mga basic lang mga kasimple. Baka gayahin nyo ba? Charot. Ay, ka, ano talaga ng kasimple nyo, no? Selfish talaga siya. Hindi siya na makishare kung paano siya nagluto. Ganun. So, ayan. Halo-halo ko na yung shrimp dyan mga kasimple. Siyempre, luto na yung pork. Inauna ko na yung pork pagkaluto. So, ayan na. Napaka-basic lang talaga mga kasimple magluto. Ayan. Mahilig na mahilig ang kasimple magluto. Siyempre, ayan, lalagyan na natin ng bihon at mimikos-mikosin na natin. Charot, mikos-mikos. Ayan, mikos-mikos, hukay-hukay, ganun.
Nakahalo na lahat mga kasimple ang mga ingredients. Ayan, so mikos-mikos na natin. Sikat na sikat talaga ang pungog na ang kasimple nyo ng kaldero ba. Ayan, so lagi ko nilulut, nil, pinaglutuan talaga mga kasimple. Kasi nanginginayang ako sa aking bagong kaldero. Ayan, kahit mainit, sinusubo talaga kasimple nyo. <laughs> Kahit mainit, sinusubo. Grabe talaga. So, ayan na nga mga kasimple. Pagkatapos talaga yan, ah, sobrang sarap talaga pagkaluto niya mga kasimple. Special talaga yan, day. Special talaga yan mga kasimple na niluto ko. Ayan, while nag-watch ang aking mga anak ng T V. So, ako na naman dito ay...
Hello. Craig's parting words of wisdom.
Kaya ayan, continue sa pagmikos-mikos hanggang sa lahat ay mamimix na yan at itatry na natin after. Ayan, so kaya na nga mga kasimple, sobrang sarap talaga niyan ba? So ayan, mapapawaw, mapasasarap ka talaga pag matikman mo ang luto ng kasimple. Charot. Oh, ganyan, order na kayo. Ayan, order na kayo. Hang, while ako nagmikos-mikos, ang aking makulit na anak, eh, nasa tabi ko rin. Sabi niya, tingnan mo mami, anong ginagawa ko mami? O, diba, ang mami kakain agad. Ayan, try na natin mga kasimple. Ganun. Ayan, mikos-mikos. Ayan. Sobrang sarap talaga mga kasimple. Kahit mainit, sinusubo ng kasimple niyo, o, diba? Charot, kain na tayo. Let's eat, yummers. Ayan, sobrang sarap mga kasimple. Ayan, mag-order na kayo. Ayan, order agad. Ayan, order, order na sa pansit. Sobrang sarap. Ayan, yummers. Kain. Continue sa pagkain kasimple hanggang sa matukang ka sa pansit. Parang laging may birthday si kasimple. May, may pansit lagi ba? Ganon. Yan lang kasi naisipan ko luto ngayon.